Tokwa, tsaka talbos ng kamote sa butter. Nagluluto po tayo ng butter, ginisang butter. Ano po to? Talbos ng kamote. Inuna muna natin yung tangkay niya. Tapos itong ano. Diba? Pagkatapos natin ilagay itong dahon ng talbos ng kamote, guys, ay maglalagay tayo ng, meron din tayong, anong tawag dito? Tokwa. Pinirito na natin yan, so ilalagay natin dito. So, ibubuhos na natin to. Tignan niyo po. Ayan siya. Dito sa malapitan. Ayan. Di ba? Takpan lang natin tapos pwede na to. Kasi madami tayong